Alam nyo ba na may mga prutas na hindi lang masarap kundi nakakatulong din sa pagpapabuti ng ating memorya? Sa dami ng ginagawa natin araw-araw, mula sa trabaho hanggang sa mga personal na responsibilidad, hindi maiiwasang minsan, nagiging makakalimutin tayo. Kaya mahalaga na alagaan ang ating memorya para manatili tayong alerto at handa sa anumang gawain. Una sa ating listahan ay ang blueberries. Bukod sa pagiging masarap, ang blueberries ay kilala sa kanilang mataas na antioxidants, lalo na ang flavonoids. Ang mga flavonoids ay tumutulong sa pagpapabuti ng komunikasyon ng mga brain cells at proteksyon sa brain cells laban sa oxidative stress. Kaya ang blueberries ay tinatawag na brain boosters. Ang avocado naman ay may healthy fats tulad ng monounsaturated fats, na tumutulong sa pagpapanatili ng tamang daloy ng dugo sa utak. Ang tamang daloy ng dugo ay mahalaga upang matulungan ang utak na manatiling alerto at aktibo. Ang orange naman ay mayaman sa vitamin C, isang antioxidant na mahalaga sa proteksyon ng utak laban sa oxidative stress na nagdudulot ng pagkasira ng cells. Napag-alaman sa mga pag-aaral na ang vitamin C ay tumutulong sa pag-iwas sa cognitive decline na nauugnay sa pagtanda. Ang apple o mansanas ay hindi lang para sa pisikal na kalusugan ng katawan, kundi pati na rin sa utak. May taglay itong flavonoids at antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa brain cells. Ang banana ay mayaman sa potassium at B vitamins, na mahalaga para sa energy at cognitive function ng utak. Ang potassium ay tumutulong sa pagtulong sa neurons na makipag-ugnayan ng mas mabilis, kaya't mainam ito lalo na kung may mga exams o importanteng presentation. Para sa mga mahilig sa grapes, maganda itong source ng antioxidants na nagpapababa ng pamamaga sa katawan, kasama na ang utak. Kapag mababa ang inflammation, mas mabilis tayong makakapagproseso ng mga impormasyon. Ito ang ilan sa mga prutas na hindi lang pampasarap kundi pampatalas din ng isip. Kung gusto nyong palaging alerto at maalalahanin, subukang isama ang mga prutas na ito sa inyong daily diet. Kaya't kumain na ng masustansyang prutas at alagaan ang ating utak. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman sa halaman.